So, yun na nga mga ka-keepers, no. Yung chinek ko sila kanina, parang ano eh, nadismaya ako, sobra nadismaya ako. Malalaman nyo to kapag patuloy na kayo nanonood, no. Ito nga, no, di ko namalayan, no. Ba't kasi nun namatay, yun, no. May namatay na breeder sa akin at babae pa. Yan, no. Napaka nadismaya talaga ako, no. At saka ano, sabi nga nila normal lang daw yun pag namatayan ka ng mga breeders mo kasi sabi nila pag may nawala, may darating. So yun, no, dyan na point, no, chinecheck ko sila kasi ano, mabaho yung tubig, no, kasi gabi ko na to na-check kasi pag amoy ko sa bangkay na crayfish, ano na, mabaho na, no. Duda ko nasa mga umaga pa yun namatay kasi iba na ang ano eh, iba na ang amoy ng tubig eh. Ano na, napaka baho na po ng tubig kaya no, kinabukasan nag-change water ako tsaka ganon. Syempre nalulungkot tayo kasi nawalan tayo ng breeder na babae, nasa mahigit pa naman siya, 5 inch, 5 inch na yun, 5.5 yun o 5.2 ganun. No, di ko lang kasi sila di ko alam kung anong cause ng kamatayan ninyo kasi doon sa nakikita ko wala naman siyang, hindi naman siya nabuli, all goods naman siya, wala talaga, no. Di ko lang sure kung kung bakit siya namatay, no. At saka ano, napaka-healthy pa niya nun, kahapon kung tinignan. Sobrang healthy pa niya. At saka ngayon ko lang na-discover, no, yun, no, namatay na, no. Pero okay lang yan, at least marami pa naman yung breeder natin dito, no. Ayan, binibigyan ko na sila ng ano, feeds that time, no, kasi ano eh, para nadismaya talaga ako sa sarili ko bakit namatay. Malinis naman yung tubig, wala namang ammonia. Yan o, yan. Tsaka yung filter, all goods naman. Di ko lang ano, di ko alam kung paano siya namatay. Pero may mga tips ako kung paano siya namatay, no. Either nagutom siya, either ano, nawalan siya ng calcium kasi pag sa crayfish kasi pag mahina, wala na silang calcium or mahina na sila, hindi na sila nakakalanghap ng mga calcium, Ano sila eh, manghihina at saka namamatay, no. So yun, no, chinik ko sila mga breeder ko kung okay lang ba sila, hinawakan ko sila kung gaano sila kaliksi, no. Diyan mo malaman kung malusog ba sila. Pag hinawakan mo sila, nagtatangka silang tumakas, no. Di ko lang alam, no, bakit siya sa lahat ng kasama niya doon ng mga breeders, nasa mahigit 12 pa sila nandito, no. So yun, no, di ko, wala lang, first time ko lang ako namatay ng ganito. Namatay ng breeders na babae. Sa lahat-lahat pa talaga babae, no, tsaka malaki pa eh. Pero hindi naman yung pinakamalaki na babae, no. Pero all goods pa naman yung iba dyan. So yun, no, yan na po, yan na po, ayan. Yan na po, no, di ko alam kung anong klaseng pagkamatay ito. Hindi naman siya pre-molt kasi nung isang araw, hinahawakan ko sila, hindi naman sila hindi naman sobrang ano, wala naman, all goods naman sila, hindi sila pre-molt lahat, no. No, yan yung kakamatay niya, no. Tsaka napakabaho na niya, no, naamoy mo na talaga siya na yung bangkay na ano, na crayfish, no. Yan po, no. Kasi di ko lang alam, no. No, nag-research research ako, tsaka bakit kaya namamatay yung crayfish, yun pala, madaming sign kung bakit sila mamatay. One is mabuli sila, pangatlo is ano, hindi sila makakain ng husto kasi nga binubuli sila ng mga malalaki niyang kasama eh. Ayun, no, so nakakadismaya lang, no, pero all goods lang, tuloy pa rin ang pag-crayfish natin, no. Di tayo titigil dyan. So yun na nga, no, guys, no, itong ano po siya, tingin nyo ano kayang kinakamatay niya, no. Di ko po alam kasi ano eh, healthy pa yan eh, all goods pa yan. Yan lahat, all goods pa yan. So yun, no. Salamat po sa suporta. Salamat. Thank you. Bye-bye.